Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Dahil sa matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya. Kaya gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong plastic at pagkatapos lagyan mo ito ng isang kutsarang asin at maglagay ka rin ng isang kutsarang asukal. Paghaluin mo lamang ang asin at ang asukal sa iisang plastic. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel, pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, tupiin mo itong papel kahit ilang tupi at ilagay mo rin ito sa plastic na nilagyan mo ng asin at asukal. At pagkatapos, hawakan saglit itong ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At pagkatapos, kumuha ka ng pula na pantali, pula na ribbon, o kahit na anong pula na meron ka na pwedeng ipantali sa plastic ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isabit mo lamang ito sa likod ng pintuan nyo, sa likod ng main door, o di kaya sa likod ng pinto ng kwarto nyo ay pwedeng ilagay ito. Isabit mo lang ito at paniguradong araw-araw mamimiss ka ng taong mahal mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At dapat walang makakakita at makakaalam sa ritual na ginagawa mo. At kung sakaling hindi ito safe dyan sa likod ng pintuan nyo, ay pwede mo itong itago sa safe na wala talagang makakakita at makakaalam. Itago ito pangmatagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.